Ito ang Maragondon Sanctuary na matatagpuan dito sa Cavite. Meron itong napakalinaw na tubig, rock formation, at bukod doon, meron lamang itong twenty pesos na entrance fee. Uy, ma ano yung dagat ah? Ma... Mataob. Mataob. <laughs> Mataob. <laughs> High tide. At di kalayuan ay mabibisita mo rin dito ang dinarayong Kaybiang Tunnel. Kaya samahan nyo kaming dayuhin at magtampisaw dito sa Maragondon Sanctuary.
So, what's up, what's up mga undo, mga inday? Yes, andito tayo ngayon sa Tagaytay guys. So, good morning, good morning sa inyong lahat. Mabiyaheng Maragondon, Cavite tayo ngayon guys. Dadayuhin natin itong uh, Maragondon Sanctuary. Maliligo tayo sa dagat. So, ito yung uh, napapanood ko sa YouTube na meron lang siyang twenty pesos na entrance fee. So, dayuhin na natin yan. So yan guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click mo na rin notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So ayan guys, enjoy natin ang biyahe. Medyo makulimlim ah. Okay guys, andito na tayo sa boundary ng Nasugbu. So ito, dire-diretso lang to, ano. Alright. Tara, let's go. Oh guys, andito na tayo sa Tuy. Kakanan tayo dito. I love Tuy. Ito, Nasugbu na sa kanan. Papunta naman ng Calatagan yung kaliwa. Alright. Diretso lang. So far so good. Maganda yung biyahe natin sa ngayon guys ah. Saka hindi ganong mainit ah. Medyo makulimlim pa nga. Dito tayo sa Nasugbu. Alright, andito na tayo sa sigsag na daan. So ito yung kagandahan dito guys pag uh, nag-ride ka dito. Meron siya dito mga sigsag. Then maganda naman yung kalsada.
Oh. Ay, yawa. Yun oh, sira oh. Eh. Yo. Nangyari dito guys. Dito na guys, ayun oh. Iba yun doon. Ikot lang tayo. Ah, dito na tayo guys, hanap na yung parking. Baba muna.
Guys, andito na tayo sa Maragondon Sanctuary. Ito yung parking area nila. Ayan, mga motor. Right. So ayun guys, andito na tayo sa Maragondon Sanctuary. Yun, pababa oh. Malapit lang naman eh. So confirm guys, meron lang silang twenty pesos na entrance fee per head. Uh, ten pesos na parking fee doon sa motor. Yan, kasama ko oh. Excited na oh. Nag-iiwan na. Ayan, pababa tayo dito guys. So dandahan lang kasi may mga bato. Uy, maano yung dagat ah. Ma mataob. Mataob. <laughs> Mataob. <laughs> High tide. Lagas-lagas yung mga dahon ng ano, mga puno oh, sa init. So advice ko lang guys, kung may bibilhin kayo, bilhin nyo na doon sa taas kasi mahirap pagpaakyat-akyat ka dito. Hihingalin ka. Alright. Iyak ning isa be. Hirap na hirap ka eh. Para may sakit ka sa tuhod. Pag matumba ka, wala ka talaga panghawak.
Oh, ayan, di ba? Hirap ka, no? So malapit lang naman yung nga lang. Yun, dadaan.
Ito ang Maragondon Sanctuary na matatagpuan dito sa Cavite. Meron itong napakalinaw na tubig, rock formation, at bukod doon, meron lamang itong twenty pesos na entrance fee. At di kalayuan ay mabibisita mo rin dito ang dinarayong Kaybiang Tunnel.
Ganda ng ulap, oh. So ayun, mga undo, mga inday, nakaligo na kami sa dagat. So tamang kubli lang kami dito sa bato. Hindi na kami kumuha ng cottage. So yun, oh. Kami lang naman dalawa eh. Oh, simpleng baon lang yan, oh. Tapos may hot dogs. Itlog maalat. Kain tayo. Ay, nang agaw na ako ng kanin.
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time?
So ayun guys, nakaligo na kami dito sa Maragondon Sanctuary, ano. So papasyal lang tayo dito sa Kaybiang Tunnel. Lapit lang naman eh. Alright, so diretso. Wow! Init ang pwesto. Saan ka tayo pwesto? Ha?
Ang ingay! <laughs>
Ingay, no? <laughs> So ayun guys, papauwi na tayo. Kung gusto mong uh, pumunta rito, madali lang naman tuntunin yung lugar na ito eh, kasi nasa gilid lang naman siya ng kalsada. Yun nga no, ulitin ko lang, meron siyang twenty pesos na entrance fee. Then yung parking fee sa motor is uh, ten pesos lang. So sa ngayon, yun lang muna ang ating video guys, ano. Hopefully nag-enjoy kayo at nagkaroon kayo ng idea kung pupunta kayo rito. So ayun guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click mo na rin notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride and ride safe. Ride safe lang tayo.
Is not in her. She's a